Nakipagpulong ang Committee on Health and Education ng Bangsamoro Transition Authority Parliament sa Royal Norwegian Embassy upang palakasin ang posibleng kolaborasyon para sa mga programa sa B A R M. Ang News Now sa report. Nag-courtesy visit sa Royal Norwegian Embassy sina Bangsamoro Transition Authority Member of Parliament, Committee on Health Chairperson Doctor Hashemi Dilangalen at M P Rasul Ismael, kasama ang Secretariat mula sa Social Affairs Division of the Statutory Committee Support Service at Committee on Basic, Higher and Technical Education sa Maynila kamakailan. Mainit silang tinanggap ni Deputy Ambassador Geir at Senior Advisor Nikki kung saan nagkaroon ng makabuluhang pulong sa pagitan ng B T A Parliament at Embahada. Nakatuon ang diskusyon sa mga potensyal na areas of collaboration na alinsunod sa mga kasalukuyang inisyatiba ng mga komite, partikular sa pagpapalakas ng mga sistemang pangkalusugan sa rehiyon at sektor ng edukasyon. Ibinahagi rin ng Embahada ang mga best practices ng Norway sa public health, institutional development at educational frameworks na nagsisilbing mahalagang reference points ng mga komite ng B T A sa mga pinaplanong learning engagements. Binigyang diin naman ng B A R M delegation ang kanilang patuloy na commitment sa pagsasaliksik ng iba pang modelo na ginagamit ng ibang bansa bilang framework na susuporta sa evidence-based policy-making at upang mapahusay pa ang service delivery para sa Bangsamoro, lalo na sa pagpapatuloy ng transition patungo sa parliamentary form of government. Ipinahayag din ng Royal Norwegian Embassy ang kanilang pagiging bukas sa anumang koordinasyon at kooperasyon.
Kahapon po, ah, nagkaroon po tayo ng chance na makapunta po sa embassy ng Norway, ah, na kung saan ah, napag, na-discuss po namin with the ah, Assistant Ambassador po ng ah, Norway to the Philippines na kung saan pwede po tayong mag-benchmarking sa kanilang lugar. Unang-una sa lahat na kailangan po natin i-focus ay yung health financial institution po. Dahil po alam naman po natin sa Norway, isa sa may pinakamagandang health system, yung kanilang pong uh, health insurance ay napakaganda na kung saan ang mga pasyente po doon, ang kanilang out-of-pocket spending, meaning po ng out-of-pocket spending yung may mga fees po sila sa hospital. Doon po sa Norway, yung kanilang out-of-pocket spending ay uh, minsan ay karaniwang wala or maliit lang po talaga yung nababayaran nila. So isa po yun na kung saan kung mapagbibigyan po tayo at makapag-benchmarking po tayo sa Norway, yan po yung isa sa mga pag-aaralan natin. Then second din po na na napag-usapan doon is yung mental health. Dahil isa sa may mga magandang mental health uh, system or mental health na mga facilities ay doon din po sa Norway. And uh, inshallah, sana po ay uh, lahat po ng ating gagawin ay para po sa ating mga constituents.